I should say, he is a very level-headed person. No. Hindi yan yung tao na parang impulse o reaction lang ang nagbibigay ng direksyon sa kanya. No? Makikinig yan at kung kailangan, aaralin niya ang isang bagay. Hindi niya agad-agad sasabihin na may ganitong desisyon, aaralin niya. Pero pagbalik niyan, kita mo, malinaw, malinaw. No? At nakakatulong siya sa discernment ng buong grupo. Yun ang nakakatuwa sa kanya. At hindi masyadong gumagawa ng ingay. No? Ganoon, kalmado, determinado, ganyan, no? At siguro dahil nga English speaking siya at tayo naman ay may sarili ring version ng ating English, <laughs> no? Mas madali ang conversation, no? At kapag nakakatuwa nga doon sa conclave, no? Siya, marami siyang tanong sa akin, oh, paano ba ito? Ikaw nakaranas ka na ng conclave, paano ba ito? <laughs> O ngayon, siya na ang papa. E di sabi ko sa kanya, kung meron kang gustong baguhin sa mga rules sa conclave, nasa iyo na ngayon yan <laughs> for the next conclave. No? So, ano rin, may humorous side siya, may sense of humor, no? Na pag napatawa siya, ang lakas ng boses. No? So, very human, very, very human, very humble, but very discerning sa kanyang buhay.